For today's homemaking hanash, share ko sa inyo yung D I Y cat tree namin. Ginawa namin to nung twenty twenty-one pa. Yun yung time nakakaampon pa lang namin dun sa dalawang cats namin, which is si Mufasa and si Scar. So, yung pinipinturahan namin na wall dito is yung wall ng storage room namin. Dati kasi doon nagsistay yung cats namin, lalo na nung kuting pa lang sila. May papintura pa kami ng sunset <laughs> dun sa wall. Kasi nga, Lion King yung peg. Lahat ng kahoy-kahoy na nakikita nyo dyan is galing sa Tagaytay. Kung familiar kayo dun sa isang road sa Tagaytay na puro furniture, puro wood decors ang binebenta, doon namin binili yun lahat. Bale, ang binili namin is dalawang plant stands, yung tatlong pot holders. Tapos, meron isa dito na parang cat house talaga siya. Tapos, itong nakita nyo dito na parang basket na nakahang, galing din yan sa Tagaytay. Sabay-sabay namin yan lahat binili. And ang purpose ko talaga dito is para lalagyan ng mga cat things. The reason why we opted to buy all of these things sa Tagaytay, kasi nung nagsusearch ako nung cat towers or cat trees online, ang mamahal, lalo na sa mga pet stores, sobrang mas mahal doon. Parang isang cat tower, six thousand na. Hindi pa pasok sa aesthetic na gusto ko. Yung nagastos namin sa Tagaytay para sa lahat ng binili namin for the cat tree is around three five. For me, mas sulit yun kaysa yung bibili ako ng cat tower na hindi ko gusto yung itsura. Tapos, ito naman, gusto ko kasing magkaroon sila ng scratching post. So, nagpalupot ako ng jute string dun sa dalawang branches ng cat tree. Ang jute string, you buy it anywhere online. As in, mag-search lang kayo jute string. Less than two hundred pesos lang tong isang rolyo na to. Gusto ko rin kasi na magkaroon sila ng laruan na prey. Gumawa ako ng paper crane. <laughs> Tapos yun yung sinabit-sabit ko dun sa cat tree. And even dun sa ceiling ng storage room. Ang ginamit ko ditong panghang is nylon string. Nung time na yan, wala pang one year old yung mga cats ko. Ngayon, they're more than two years old na. Kaya, linabas na namin yung cat trees from the storage room kasi indoor-outdoor cat na sila. Yung isang cat tree, which is ito nandito, ito yung tinatawag kong cat corner. Tumatambay sila dyan, patungan ng food. And then, itong parang fur, toilet seat cover talaga to. Set namin nabili to ng mga floor rug. Pero late ko na-realize na ayoko palang maglagay ng toilet seat cover sa toilet seat kasi parang feeling ko nagko-collect siya ng germs. I don't know. So, ginamit ko na lang siya dito. Plant stand talaga to. Nako ko lang tong parang placemat na pot holder. Ito yung jute string na pinalupot ko lang. Medyo gulo-gulo na siya kasi kinakalmot talaga nila yan. And then ito, I use this to call them, lalo na kapag alam kong uulan.
Sorry, ikaw naman. Ito naman yung isang cat tree. So, nandito siya sa outdoor living room. Pinako lang din namin yung cat house and yung pot holder dito sa lagayan supposedly ng plant. Ito, may mga pa-fake plants lang din galing sa moving out sale ng office namin before. Meron siyang kutsyon sa loob. Gawa lang to ng kapatid ko. Ito lumang maong to. Yung palambot sa loob is mga telang ginupit-gupit lang din. Madalas, nakakita ako ng mga stray cats na pumapasok dito. Siguro kapag malamig yung panahon, tapos wala silang mapuntahan. Eventually, gusto ko rin magpatong dito ng mga succulents, ganun. There it is. Yan yung cat trees namin. Bring purpose and harmony at home. F Y I!